Na, bangka ko, lulubog! Oy, lulubog!
Yan mga idol. Pupunta yung mga kaibigan natin. Sunduin natin doon sa kabila. Doon sa kabilang yun.
Okay. Bro, pare, sa kabila.
Pupunta kami doon. Dahil
Guys, dapat daw yun. Para daw makapunta sa kabila.
di marami nga akong pasahero kaya mamaya na lang.
Pagbabalik
Oh, pagbalik. Oh, pag mga panglas na. Kasi may ano, may mga may pasahero ako. Yan mga idol. Sumabit ako sa pante oh. <laughs> Ala. Hindi makaalis yung bangka.
Paano masabi?
Pat putulin mo dyan. Putulin mo.
Oo nga, oo nga. Ito. Bawa na nga yung pante.
<laughs>
Yeah.
Baliktad naman eh. Ayun may tali. Dapat eh yan ang ginamit mo dito. Sabit mo yung tali. Yan, yan. Sumabit na nga. <laughs> Yung aking gulo.
Ay, hindi. Ay, na.
Yung aking gulo.
Tako. Kaya.
Hindi, iyo.
Ano?
Eh, saan yung kutsilyo? Putulin mo. Akin na yung ano, yung kutsilyo pati. Akin na yung...
Ay, kayo na.
<laughs>
Eh, sarili kong pante yan eh.
Oh, mahulog.
Puputol. Kaya maputol.
Ha?
Oh.
Oh. Ala. Sumabit na eh.
Yan na! Ano to? Guys, nasa alok na guys. Yan na, bangka ko, lulubog! Oy, lulubog!
Kasalanan mo naman lahat yan eh.
Ang ano ko? Ang cellphone ko mahulog. <laughs> Yeah!
Ayaw.
Yan mga idol. Tignan mahulog pati cellphone eh.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas.
Oh, sumabit. Ah. Tayo tayo din eh. Yan. Yan, sumabit tayo sa mga pante mga idol. Punta natin yung ating mga kaibigan doon sa kabila. Dahil ano, papasyal data di sa amin. Sunduin natin. So, sunduin natin mga idol. Ah. Yan. Bale, bili muna ako ng yelo. Eh, igiba ko yelo. Meron pa kaya doon? Inubos mo na yata eh.
<laughs> Oy.
Huwag mo akong kukuhanan na
Oy, birthday happy daw oh. Yeah, dami eh.
Eh pa, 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 pa.
Ah, ah. Iyan, sinasabi. Ah, Yan ang birthday happy.
Yan, yan. Yun pa, yun pa, yun pa.
Yeah.
Huwag mo akong kukuhanan na, nakabrief lang ako.
Yan oh. Ah. Ayun, ayun, ayun. Ayun, gwapong yun oh.
Paano masabi?
<laughs> Yeah.
Huling-huli.
Oh, huling-huli. Eh, ari pa, ari pa. Wow, magkahawig eh.
Kasalanan mo naman lahat yan eh.
Parang magtiyuhin. <laughs>
Ano yan? Mula ulo mukhang paa.
Ay, hanggang, mula, hanggang mukhang paa. Yan. Ay, brother, si Brad ayo. Wala pa? <laughs> Please. Dahil pala yun. <laughs> Bibili muna pa ako yelo. Teka.
Dala kayong panligo.
Bili muna pa ako saglit.
Brad, hello po.
Brother.
Kayo po ba yung kakausap ni Brad doon?
Ah, si Bradley.
Opo.
Apo yun.
Naglalakad po kayo, Brad?
Diyan, diyan lang po, malapit lang. Uy, brother. Bili muna po ako yelo. Saglit lang po. Ano yung mga kaibigan natin. Yeah. Yan mga idol, bili muna tayong yelo. Baka maubusan tayo eh.
Yan po si Kuya. Mm, yan oh. Sama lalaki.
<laughs> Yan.
Nagka ay nagtatalop ng niyog. Aray siya. Aray siya. Aray. Aray siya. Ay siya.
Halina o kapatiran, lagi tayong mag-awitan, nang sa puso'y maingatan, salita niya na katwiran. Sa awiting naririnig, aral ng Diyos na may himig, paalalang nakatitig, upang tayo'y huwag manlamig. Wow, wow, wow. Ipakita sa ganito, lingkod tayo na Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isa puso. Ipakita sa ganito, lingkod tayo na Kristiyano.
Ano pag-ibig na itinuro siyang dapat sa puso.
Lingkod na Kristiyano, para bawat isa'y maging
Araw-araw magpangaralan, kung kapatid nagkukulang, tayo ay magpatawaran. Tayo ay huwag magpabaya, tulong-tulong sa paggawa. Taong labas may humina, pag-asa'y di mawawala. Wow, wow, wow. Ipakita sa ganito, lingkod tayo na Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isa puso. Ipakita sa ganito, lingkod tayo na Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isa puso. Ipakita sa ganito, lingkod tayo ng Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isa puso. Ipakita sa ganito, lingkod tayo ng Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isa puso. Ipakita natin sa ganito, pag-ibig na mula sa puso, mabubuting gawa ng Kristiyano, liliwanag sa buong mundo.